Gusto mo kayong dalawa na, pero naunahan ka ng kaba. Parang bawat pagkakataon na magkausap kayo, may gustong-gusto kang sabihin, pero naudlot ka. Hindi mo alam kung paano mo sisimulan o kung kailan ang tamang oras. Minsan, kahit simpleng kamusta ka lang, parang ang bigat-bigat na sa dibdib. Kahit araw-araw mo siyang kachat, kahit updated ka sa bawat nangyayari sa kanya, parang laging may hadlang. At ang hadlang, takot mo lang pala. Hindi mo masabi. Hindi mo maamin. Kahit gusto mong iparamdam na special siya, natatakot kang baka hindi niya maintindihan o baka hindi niya maramdaman ang nararamdaman mo. Baka kasi matakot siya o baka masira yung friendship niyo. Alam mo yung takot na baka mag-iba ang lahat. Na baka hindi na kayo maging kasing close tulad ng dati. Minsan, mas pinipili mo na lang manahimik kaysa sumugal. Gabi-gabi, iniisip mo, paano kung umamin ako? Paano kung sabihin ko na? Paulit-ulit mong iniisip ang mga posibleng mangyari, yung best case scenario at yung worst. Hindi ka makatulog kasi ang dami mong tanong sa isip mo. Paano kung hindi niya ako gusto pabalik? Paano kung hindi niya maintindihan ang nararamdaman ko? Paano kung magbago ang lahat pagtapos kong magsabi? Parang roller coaster, di ba? Excited ka pero kabado. May mga araw na feeling mo, kaya mo na. Pero pag nandiyan na, biglang bumabalik ang kaba. Parang gusto mong sumigaw pero walang lumalabas na boses. Ang dami mong gustong sabihin, pero nauna yung kaba. Na baka mapahiya ka, na baka pagtawanan ka, o baka hindi ka seryosohin, na baka iwasan ka na niya, na baka hindi na siya mag-reply tulad ng dati, o baka hindi na siya magparamdam. Minsan, napapaisip ka tuloy, worth it ba? Worth it bang sumugal? Worth it bang masaktan kung sakaling hindi mag-workout? O dapat kalimutan ko na lang? Dapat ba akong mag-move on kahit hindi ko pa nasusubukan? Dapat ba akong maghintay na lang ng tamang panahon? Pero alam mo, normal lang yan. Lahat tayo natatakot. Lahat tayo dumadaan sa ganyang stage. Hindi ka nag-iisa sa kaba at pagdududa. Lahat tayo may what if. Lahat tayo may mga tanong na hindi natin masagot hangga't hindi natin sinusubukan. Lahat tayo may mga pangarap na gustong abutin, pero natatakot magsimula. Pero paano kung mas malakas ang kaba kaysa sa nararamdaman mo? Paano kung palaging takot ang nauna? Paano kung hindi mo na lang talaga kayanin? Paano kung habang buhay mong pagsisihan na hindi mo sinabi? Paano kung dumating ang araw na makita mo siyang masaya sa iba? At ikaw, nagtataka pa rin kung ano sana ang nangyari kung naglakas loob ka. Sabi nga nila, mas masakit yung pagsisisi kaysa sa rejection. Mas mahirap yung what if kaysa sa at least sinubukan ko. Kasi, at least, kung magtatapat ka, alam mong ginawa mo ang best mo. Alam mong hindi ka nagkulang sa effort. Alam mong pinili mong maging totoo sa sarili mo. Hindi yung hanggang tanong ka na lang. Hindi yung hanggang pangarap ka na lang. Hindi yung hanggang lihim na lang ang lahat. Baka naman, siya rin, takot lang din. Baka naghihintayan lang kayo. Baka pareho kayo may gustong sabihin, pero parehong natatakot.
Baka pareho kayong may kaba, pero pareho ding umaasa. Pareho kayong nagdadalawang isip, pero pareho ring may konting pag-asa na sana may mangyari. Kaya minsan, kailangan mo lang talagang lakasan ang loob mo. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang maging sobrang tapang. Kailangan mo lang subukan. Hindi mo kailangang maging sobrang confident. Kahit pa konti-konti lang. Unang hakbang, isang message, isang tanong, isang simpleng pwede ba kitang ligawan o may gusto ako sa'yo. Dahil malay mo, yung kinakatakutan mo pala, yun din ang gusto niya. Malay mo, matagal na rin niyang hinihintay na magsabi ka. Malay mo, pareho pala kayo ng nararamdaman. Malay mo, ito na ang simula ng kayo. Malay mo, dito magsisimula ang bagong kwento niyo. Malay mo, dito mo makita ang tunay na saya. Huwag mong hayaang maunahan ka ng kaba. Huwag mong hayaang ang takot ang magdikta ng kwento mo. Ikaw ang bida sa buhay mo. Mas matapang ang taong sumusubok kaysa sa taong natatakot. Mas may chance kang sumaya kung susubukan mo kaysa kung palaging iiwasan mo. At kung hindi man siya para sa'yo, may matututunan ka pa rin at malaya ka nang magmahal muli. Hindi natatapos ang mundo sa isang pagkabigo. May bagong simula, may bagong pag-asa. Ako nga pala si Nancy Polancos, at ito ang kwento ng mga pusong natatakot, pero handang sumubok. Huwag kang matakot, huwag mong sayangin ang pagkakataon. Ang bawat puso may tapang na nakatago, hanapin mo lang. Malay mo, kayo na pala. Malay mo, dito magsisimula ang pinakamasayang bahagi ng buhay.